Kaibigan, bago tayo magsimula, gusto kong itanong sa inyo, alam mo ba kung mainit o malamig ang puso mo sa Diyos? Marami sa atin, nagpipre-pretend na ayos ang lahat, pero sa totoo lang, ang puso natin, malayo na sa Kanya. Sa Revelation 3:15-16, sinabi ni Jesus, "Alam ko ang mga gawa mo, hindi ka malamig o mainit. Naway mainit ka o malamig, pero dahil ikaw ay lukewarm, ilalabasan kita sa bibig ko." Grabe, di ba? Pero kaibigan, hindi ko ito sinasabi para hatulan ka o pasamain ang loob mo. Ang layunin natin dito ay maging tulay para magising ang puso mo at makita kung nasaan ka sa Diyos. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 malinaw na senyales na baka lukewarm ka sa pananampalataya at mananatili kang interesado hanggang dulo dahil ang number 7 ay kadalasan ang pinakaimportanteng tip para muling mapainit ang puso mo sa Diyos. Manatili ka hanggang dulo dahil bawat punto ay may practical tips para gisingin ang iyong espiritu at patibayin ang relasyon mo sa Diyos. Kaibigan, kung naramdaman mo na ngayon ang Holy Spirit na kumokonek sa'yo, huwag mo itong ipagwalang bahala. Ito ay mercy ng Diyos para gisingin ka bago maging huli ang lahat. Unang senyales, wala kang gutom sa Diyos. Kung ang bata ay ayaw kumain o hindi na kumakain, alam ng magulang na may problema o hindi okay ang bata. Ganun din sa espiritu mo. Kung hindi mo na hinahanap ang Diyos, may mali na. Sa Mateo 5:6, sinabi ni Jesus, "Mapapalad ang uhaw at gutom sa katuwiran." Pwedeng lumipas ang araw, linggo, o buwan nang hindi ka nagbubukas ng Bible, maliban lang sa church. Worship ay boring sa'yo o kumakanta ka na lang pero hindi mo na ito sinasapuso. At ang pagpipray ay parang dagdag na gawain na lamang sa'yo. Kung hindi mo hinahanap ang presensya ng Diyos, parang warning light ito sa dashboard ng kaluluwa mo. Kung kaya mong mag-scroll sa TikTok o social media ng oras-oras, pero 15 minuto sa Bible, hindi kaya. Kaibigan, baka lukewarm ka na. Pangalawang senyales, pinapalampas o hinahayaan mo lang ang kasalanan sa buhay mo. Imbes na tumakbo sa kasalanan, nakikipag-flirt ka dito o nangagatwiran. Halimbawa, hindi naman ganun kalala, gets ni God to. Lahat naman nag-i-struggle. Nanonood ka ng mga hindi dapat panoorin o pumupunta sa toxic na lugar, pero walang conviction sa puso mo. Parang nagiging yelo ang apoy ng espiritu mo. Pero sabi sa 1 Juan 3:9, ang Kristiyano hindi nagtatagal sa kasalanan. Hindi ibig sabihin na hindi ka nagkakasala, pero hindi ito lifestyle mo. Bawat excuse mo sa kasalanan, parang yelo sa apoy ng iyong relasyon kay Jesus. Huwag palampasin to.
Ikatlong senyales, nakikisabay ka sa mundo. Kung halos pareho na ang lifestyle, entertainment, language, at values mo sa mga hindi naniniwala sa Diyos, may problema. James chapter 4:4. Kaibigan ng mundo ay kaaway ng Diyos. Parang si Lot's wife sa Genesis 19, iniiligtas siya ni God, pero tiningnan pa rin ang Sodom. Ang puso niya nasa mundo pa rin. Kung sa trabaho o school, hindi nakikita ng iba na Kristiyano ka, baka hindi dahil relevant ka, kundi dahil complacent at lukewarm ka na. Pang-apat, walang prayer life. Para sa lukewarm na tao, prayer emergency button lang kapag may problema. Hindi daily lifeline. Isipin mo ang phone mo. Kung walang signal, wala itong silbi. Kahit ilang apps pa ang naka-install, kung walang wifi o data, hindi rin ito gagana. Ganun din ang prayer sa espiritual na buhay mo. Koneksyon ito sa Diyos. Lucas 18:1. Laging manalangin at huwag panghinaan ng loob. Kung nakakasurvive ka na walang prayer, kaibigan, pero feel mo okay ka lang, kailangan mo to. Prayer is life. Panglima, kontento ka na sa spiritual comfort zone at walang bunga. Juan 15:8. Mapaparangalan ang Ama kapag may bunga ka at magiging tunay kang alagad. Isipin mo ang isang puno ng igos. Sa labas, mukhang buhay, may makukulay na dahon, matibay ang sanga, parang everything is fine. Pero kapag tiningnan mo ang bunga, wala. Wala kahit isa. Parang wala ring silbi sa hardin. Ganun din sa ating espiritual na buhay. Pwede tayong magmukhang buhay sa mata ng iba, nakakasama sa church, nagbabasa ng Bible minsan. Pero kung walang bunga, walang naitutulong sa kingdom, walang napapalapit sa Diyos dahil sa atin, parang fig tree na sinumpa ng Panginoong Jesus. Walang silbi. Ang mga lukewarm Christians ay gusto lang mag-receive, pero ayaw mag-serve. Gustong mapagpala, pero ayaw magbigay. Tanungin ang sarili, may ginagawa ba ako para sa kingdom? O puro consumer lang ako? Pang-anim, nawala ang first love mo sa Diyos. Revelation 2:4. Iniwan ninyo ang inyong unang pag-ibig. Noon, sabik ka sa Diyos, excited sa worship, willing gawin ang gusto niya. Ngayon, routine na lang, o di kaya kapag gusto mo na lang. Para itong mag-asawa na magkasama sa iisang bahay, pero hindi na nag-i-invest sa pagmamahalan. Wala nang lambing. Hindi na nag-effort.
Malamig na ang pag-ibig. Kung nararamdaman mong gawa-gawa na lang ang pananampalataya mo, wake-up call na ito. Pangpito, half commitment. Gusto mo si Jesus bilang Savior pero hindi Lord. Lucas 9:23. Kung sino ang nagnanais sumunod sa akin, tanggihan niya ang sarili, buhatin ang kanyang krus araw-araw at sumunod sa akin. Half commitment is no commitment. Jesus died for your life, not your Sundays. Huwag magpakontento sa partial devotion. Give your life fully. Kaibigan, alam mo na ang 7 senyales na baka lukewarm ka sa pananampalataya, pero hindi lang yan ang kailangan. Hindi lang sapat na alam mo ang mga senyales, kailangan mo rin kumilos. Kaya ito ang mga hakbang na pwede mong simulan. Ngayon. 1. Huwag lang basta manalangin. Kumilos ka rin. Ang panalangin ay mahalaga. Pero kung walang aksyon, mananatiling pareho ang sitwasyon mo. Simulan mo ang pagbabago sa buhay mo ngayon, kahit sa maliliit na hakbang. 2. Gumawa ng daily habit ng prayer at Bible reading. Hindi mo kailangan maramdaman agad ang gutom sa Diyos. Hunger comes from doing. Bawat araw, kahit 10 to 50 minuto lang, maglaan ng oras para makausap si Jesus at basahin ang kanyang salita. 3. Simulan ng paglilingkod at makipag-ugnayan sa mga taong may passion sa Diyos. Mag-serve sa church, sumali sa ministry, o makipag-bonding sa mga taong pursigido sa pananampalataya. Kapag nakapaligid ka sa apoy ng ibang believers, mas lalong mag-aalab ang iyong sariling puso. 4. I-share ang video na ito sa kaibigan mo na kailangan ng wake-up call. Baka siya rin ay lukewarm at kailangan ng paggising. Maging instrumento ka para sa pagbabago ng iba. 5. Mag-subscribe at manatiling updated sa mga mensahe na pwedeng magpabago ng puso at buhay mo. Huwag mong hayaan na mawala ang momentum. Every video, bawat tip, ay hakbang para mas lumapit ka sa Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoong Jesus, inamin ko na ako ay lukewarm. Nabuhay ako para sa sarili ko at nakalimot sa iyo. Ngayon, nagsisisi ako at humihingi ng kapatawaran. Puspusin mo ang puso ko ng apoy ng iyong presensya. Ibinibigay ko sa iyo ang bawat bahagi ng buhay ko. Ikaw ang Panginoon at tagapagligtas ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen.